Ayan mga kanoypi, tinitignan yung ano, gustong ipagawa ni Kuya Elpidio. Kasama natin si Engineer at si Kuya Milo. Ayan. <laughs> Tinitignan nila yung ipapagawa ni Kuya. Ayan, kung gusto nyo magpagawa ng bahay mga kanoypi, kontakin nyo ako at kukontakin natin si Kuya Milo. Saka si Engineer. Engineer ng Pozorrubio. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado. At magdi-deliver tayo ng itlog mga kanoypi na 5 tray. Ayan o. Ayan, 5 tray. Large to XL na size. Bali, i-deliver ko ngayon dito sa ano, sa may Carmen Rosales. At shout out kay Sir Jeffrey Rivera Molina na nag-order sa akin ito. Bali, nasa ibang bansa mga kanoypi yung nag-order dito. Kung naalala niyo yung ano, nagbigay sa akin ng sombrero na dalawa, siya yon mga kanoypi. So, pinsan niya yung ano, yung kakatagpuin ko dito sa ano, sa Carmen. Siya yung pagbibigyan natin mga kanoypi. At nagme-message na si Sir, paalis na daw sa kanilang lugar mga kanoypi. So, ayan. Thank you so much Sir Jeffrey Rivera Molina na nasa ibang bansa. Salamat sa pag-order ng 5 tray. Ayan, shoutout sa iyo dyan. Ingat-ingat. So tara na mga kanoypi, buhatin ko na to. Ayan mga kanoypi, nandyan si Mia oh. Bagong washing. Kakawashing ko lang sa kanya mga kanoypi, kaya malinis na naman yan. Ayan si Mia. Alright mga kanoypi. Winashingan ko dahil sobrang dumi. Kaya yan. Back to malinis na naman. Papainitan na lang natin yung makina. Nang makapunta na tayo ng Carmen. Bali, may tama si Mia mga kanoypi. Ano, naglilik yung ano, yung front shock niya na oil seal. Papapalitan ko na lang sa susunod. Ayan.
Tara na mga kanoypi. Biyahe na tayo papuntang Carmen Rosales. Nang ma-deliver na natin yung order ni Sir Jeffrey Rivera Molina. Kaya mga kanoypi, nandito na tayo sa Carmen. Diretso na tayo sa ano, sa may SM para ma-meet up yung ano, yung pinsan ni Sir Jeffrey Rivera Molina. Ayan. Carmen Rosales, Pangasinan. Ay mga kanoypi, nandun daw sa bandaron. So puntahan natin. Ayun o, kita ko na mga kanoypi. Yun ata yung ano, yun ata yung tricycle ni Sir Jeffrey. Wapo.
Mga 300, sir.
Ah, when sir?
Bali mo na kami na.
1-3. Ay. 1-3 ba? Oh, 1-3, boss.
Bali 1-4 talaga yun, sir. Pagkasulin.
<laughs> Thank you, thank you. Kaso, ang samot sukat ko, sir. Oh, one sukat ko, sir. Ayan, balik tayo doon, mga kanoypi. Nagpapalit pa ako dyan, ano, sa 7-Eleven. Walang barya eh. Ayan pala yung tricycle mo ata to, kuya Jeffrey. Yata, sir, di lugan na.
Ayun, sir.
Gwapo pa ilang nga talaga, ya. Alaga.
Ayun, sir, ang mga rumrumag kayo, makabula, maminsan la rumag.
Tapicturan kayo man, sir, no ko. Sir, 1, 2, 3. Alright. Ganda pa rin ang sasakyan mo, kuya. Alaga, ano?
Hindi ko siguro ito, sir. Di Pozorrubio niya.
What? Sir, Rosario.
Ay, Rosario.
Uy.
Kung ano Pozorrubio.
Di 25 lang, nga pang kami nagtama.
Mano bayad na kayo, sir?
Parang amin, pakabit niya, ajay, ajay, kinajay. Kung nabitag kita mo, kurang 8,000.
Eh, na ya.
Eh.
Tabawag kay ko, ako ay ko ano na eh.
Manate 1, 1, 8.
Ay, 1.8. Wait, 1.8 nga talaga. Ya. Ganda ng ano. Sige, sir. Thank you.
Sige, sir, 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 sir.
Thank you. Thank you, sir.
Sige, sir, thank you.
Ayos. Ganda pa rin ng sasakyan mo, kuya, oh. Sige, sir. Ayan, mga kanoypi. 1.3 yung bayad ng itlog. Binigyan pa tayo ng 100 pesos panggas, mga kanoypi. So, thank you so much, Sir Jeffrey Rivera Molina. Ayan. Maraming salamat. So, pabalik na tayo ng Urdaneta, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, sa Urdaneta. Nandito tayo sa may tapat ng ano, PUNP. Aantayin natin si ano, si Kuya Milo. Titignan yung ano, yung gustong ipagawa ni Kuya Elpidio Estimada Ganaden. Ipapatuloy ata yung ano, yung hindi pa nagawa doon na ano, na apartment niya. Alright. Antayin natin, mga kanoypi. At sasamahan natin na pumunta doon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio Estimada Ganaden. No, mga kanoypi. Hopefully na nandun si Kuya ngayon, si Kuya Elpidio, para makausap niya yung titingin ng ipapagawa niya, mga kanoypi. Right. Ayan, mga kanoypi, nandyan na sila Kuya Milo. Nandun sila, nakakotse pala sila. So tara, punta na tayo doon sa ano, bahay ni Kuya Elpidio. At natawagan ko naman na siya. Sabi niya, antayin daw kami.
No. Tidan now.
Manong! Anak tada?
Ha? Boss.
Morning, sir.
Kaya sir.
Kaya kita tadamay no kasano ti ka.
<laughs>
Kaya ko mga mapalinungan ko. Tadi nga to.
Sino?
Yung dugtong kita ta imuna dati.
Ito, always, always.
Always datang dyan.
Wen, kuya, talong nga kwarto. Ayan mga kanoypi, tinitignan yung ano, gustong ipagawa ni Kuya Elpidio. Kasama natin si Engineer at si Kuya Milo. Ayan. <laughs> Tinitignan nila yung ipapagawa ni Kuya. Ayan, kung gusto nyo magpagawa ng bahay mga kanoypi, kontakin nyo ako at kukontakin natin si Kuya Milo. Saka si Engineer. Engineer ng Pozorrubio. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Bumili rin pala ako ng ano, ng isang sakong pure blend pagkain ng manok. At syempre, bumili din ako ng pananghaliang ulam. Ayan. Yan muna si Mia mga kanoypi. Uwi muna tayo at anong oras na? 9:30 na ng umaga mga kanoypi. Di pa ako nakapagpakain ng aking mga alagang manok.
Natagalan tayo doon sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio. Siyempre sinukat pa no ano ni Kuya Milo at yung kasama niyang engineer. Alright. Bale, kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga manok mga kanoypi. Makapagpalit na rin ako ng kanilang inumin. At i-update ko kayo sa mga manok ko. Ayan, yung mga nangingitlog mga kanoypi. Maganda pa rin yung production nila. Almost magto 2 years na ito. Itong mga first batch, second batch, third batch. At itong fourth batch mga kanoypi, ito yung may problema sa mga manok ko. Halos pansin nyo, iilang piraso na lang yung nandito sa ano, sa kulungan na to. Dahil nagkasipon sila mga kanoypi. At nung tagulan, umaanggi yung tubig ulan dito mga kanoypi. Yun yung nakapagbigay sa kanila ng ano, ng sipon. So yung iba tinanggal ko na dito mga kanoypi. Ito na lang yung may mga ano, ito na lang yung mga magagaling. Ayan. Tuloy pa rin yung ano, pagbibigay ko sa kanila ng gamot. At itong gamot na ganito yung binibigay ko mga kanoypi. Ayan. Ito yung Ambroxetil Max. So yung binibigay ko dati na ano, na Premoxil, wala na mga kanoypi, parang walang epekto. Ayan. Yun yung binibigay ko ngayon, Ambroxetil Max. So hopefully na ano, na ma-cure yung ano, yung sipon nila. At sana gumaling na sila mga kanoypi. So yung mga may problema, may sipon, may sakit na aking mga manok, nandito. Ayan. Nandyan mga kanoypi. 14 piraso ata yung nandito eh na ano, na may sakit. Ayan mga kanoypi. Saka nabawasan din ako ng 5 piraso na manok. Namatay. So hindi ko lang alam kung ilang piraso na lang yung nandyan na available <laughs> sa akin. Ay, grabe. Mahirap talaga pag tinamaan ng sakit yung mga alagang manok eh. Hindi ko alam yung gagawin ko <laughs> mga kanoypi.
So hopefully na magamot na mga kanoypi. Sana gumaling na yung mga alaga kong manok. No? Alright, sarado ko na lang at lalabas tayo para mamasada. Bali, pupunta pala tayo ng ano, mga kanoypi, nakalimutan ko. Punta tayo ng Kamanang kay Kuya Taki. Dahil ipapabidyo niya sa akin yung kanyang mga manok na binili, yung kasabayan ng aking pork butts na manok. Binibenta na niya mga kanoypi. Hindi daw niya maharap na alagaan kasi nga may trabaho. So give up na sa pag-aalaga ng ganon na manok, RTL. So video natin at picturean para ma-post sa Facebook kung sino man yung may gusto na bumili ng kanyang mga manok. May nakausap na akong buyer na isa. Baka kukuha siya ng ano, 20 pieces na ano na manok. Hopefully na ma-close yung deal. No? Alright. Ayan, nandito na tayo sa ano, Kamanang mga kanoypi. Kay Kuya Taki Taki. Nay.
Taman picturan doon wala malak pa.
Nabigat to ka na ayi ko ah, aji umayi ko. Customer ko may isa. Ayan mga kanoypi, ito na yung kanyang mga manok oh. Gaganda na ano.
Pintasan. Ay, kaya na pa ano di na. Bunyi tanan na
Ayun oh.
Wala ka pa ito na pa.
Ayos. Ayan mga kanoypi, tapos na natin na videohan, na picturean. May buyer na tayo dyan para bukas. So tingin na tayo ng pasahero natin. <laughs> Wala pa tayong buenamano. Ayan, pila tayo dito mga kanoypi. Sa paradahan.
Tawag na siya. Ay, ang katawanan kayo mga.
Ay, sige, ladi.
Want some? Ay, dahil. Yun lang. <laughs> Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 60 pesos. Tara na. Kaya eh. Relax ka mo ta. Sa'yo tayo. Deliver sa bahay.
Oo. Humingi ako kay ate, wala daw. Thank you kaya.
Oh, sige, ito. Sige, sige. Ang pangalan mo?
EJ.
Ah, AJ. <laughs> Sige. Thank you, thank you. Shout out mga kanoypi kay EJ. Ayan mga kanoypi, nagpagupit na rin ako kanina. Yan o, bagong tabas na naman tayo. <laughs> So ito, yung nabili ko, bumili ako ng hotdog pang almusal. Hipon, ulam nila Mrs. at Rinyan. Yung niluto ni Mrs. kanina na ulam namin pananghalian, may sobra pa dyan. Yun na yung ulam ko ngayon. Sila, hipon mga kanoypi. Bawal din kasi sa akin yung hipon, kaya sa kanila na lang. At diaper ni Maika. So nandito na mga kanoypi. Yan yung nabili natin ngayong araw, yung pamamasada natin, no?
So salamat na naman mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Pasensya muna dahil walang shoutout mga kanoypi. Di pa ako nakapag-reply sa mga comment nyo. At abangan nyo na lang sa mga susunod siguro na vlog mga kanoypi, no? Makakapag-shoutout na ako sa inyo. So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.